Marhay na aga para sa gabos, a day in my life ng isang nanay na nakatira sa Bicol. Ito nga yung araw na pumunta kaming tatlo sa bayan para naman bumili ng school supply ng aking panganay. Isinama ko na nga din to si Xavier para naman kahit papano ay makalabas din sa bayan. Sakto din kasi sumahod ako nito kay Facebook, kaya naman pinangakuan ko talaga sila na kapag sumahod nga ako ay ilalabas ko nga silang dalawa. Hindi naman nga ganun kalakihan yung sinahod ko, pero at least nga ay meron na. Makakabili na nga to ng konting school supply ng aking panganay at pagkain na rin. Hindi rin naman kasi ako bibili ng uniform dahil nga si Mama ang nagtatahi ng mga uniform nito. Sa sapatos naman ay meron pa nga siya natira ng last year, kaya naman sabi ko sa kanya ay wag na munang bumili. Ang sabi ko kasi sa kanya, hanggat kaya pa ngang magamit yung isang bagay ay pagtiyagaan na nga muna. Saka ko na nga lang siya ibibili kapag sira na talaga yung dalawang sapatos niya. Pagdating nga namin dito sa bayan ay agad na nga kaming bumili ng mga kailangan namin dahil sobrang haba nga ng mga pila. Hindi rin kasi kami pwede magtagal dito dahil iniwan nga lang namin si Celestine sa kanyang daddy. Pure breastfeed nga yan si Celestine kaya hindi talaga maiwan-iwan ng matagal. Nung nakabili na nga kami ay dumaan muna kami dito sa McDo para naman ibili ko nga ng pagkain itong mga bata. Kakain nga sana kami dyan, kaso nga iniisip ko nga ay matatagalan pa kami at ito nga si Xavier ay nagyayaya na ngang umuwi. Kanina pa nga yan nagyayayang umuwi dahil humihingi na nga ng dede. Hindi rin kasi sumagi sa isip ko na dalhan nga to ng dede. Kinabukasan nga, araw nga to ng Lunes at may pasok na nga. Para sa akin nga, ito nga yung mga araw na nakakapagod pero fulfilling. Habang ang tulog pa yung dalawang bata, ay nagtimpla na muna nga ako dyan ng kape para naman mainitan ang aking tiyan. Luluto nga din pala ako nitong corned beef na may itlog para naman sa almusal namin. Meron nga din pala akong biniling tinapay dyan at lalagyan ko nga yan ng palaman para pangbaon nilang dalawa. Hindi ko nga muna dyan pababaunan ng kanin si Ate Nicole dahil unang araw nga ng pasukan at baka nga wala pa siyang kasamang kumain. Kapag ganito nga may pasok na, ay aligagang-aligaga nga ako dahil lahat nga ng gawain ay sa akin nakatoka. Sabayan pa nga nitong dalawang batang makulit ay ewan ko na nga lang kung hindi nga maubos ang energy mo sa maghapon. Kapag kaming tatlo nga lang ng mga bata nga dito sa bahay, hindi nga kami lumalabas. Kaya nga itong si Xavier ay kung ano-ano na lang ang pinaglilibangan. Nung nakatulog na nga yung dalawang bata, ay dali-dali ko naman kinuha yung tuwalya para naman makaligo na.
Kapag gising nga kasi talaga tong dalawang bata, hindi nga ako makaligo dahil wala nga magbabantay sa kanila. Hindi ko nga rin yan maiwan-iwan na dalawa dahil napakalikot na nga, lalong-lalo na si Celestine. Kaya nga laging nakasarado yung pinto namin dahil natatakot nga ako at baka nga mahulog. Nasa second floor kasi tong bahay namin na nasa likod nina Mama. Nung nakabihis na nga ako at sakto ngang tulog pa yung dalawang bata, kaya naman naisipan ko nang kumain. Nagluto nga pala ako dyan ng paborito kong pikadilyo para naman sa pananghalian namin. At hanggang dito na nga lang muna, mga mare. Kung gusto nyo nga ng updated na buhay namin dito sa probinsya ng Bicol, please like, follow, and share. Maraming salamat!